Hello, magandang hapon. So bali nandito kami ngayon sa probinsya namin. Ah, kung makikita ninyo yung sa unahan, yun yung papa ko at saka yung kalabaw namin. So bali galing pala kami sa bayan, namimili kami ng mga bilihin, yung mga gagamit, gagamitin namin sa loob ng bahay. Ah, at saka yung mga alam mo na, pangkonsumo na rin. Ah, kasalubong pala namin yung isang motor. Kung makita ninyo, hirap na hirap yung motor. So bali yung mga kadaan lang talaga dito is uh, talagang kadalasan ay kalabaw lang talaga. At saka yun, isang single na motor. Dati naman mayroon pong daanan dito na pang sasakyan. Ang problema, sinira po ng uh, baha. Kasi talagang malaki, malaki da, lagi dito yung uh, baha na dumadaan, lalo pag medyo Desembre. So ito po, uh, malaking tulong po sa amin ng kalabaw na tagahila ng mga dalahin namin. Kung makikita ninyo, talagang sobrang putik, di ba? O, kung mapapansin niyo, grabe yung putik talaga dito. Talagang nakakatamad. Pero wala kaming choice dahil dito naman talaga kami sinilang at dito na rin kami lumaki. So ito yung probinsya namin sa tuwing nagbabakasyon kami. Magandang hapon!